Ang tumambad na lang po sa akin eh mga lalaki, naka-civilian po, may mga hawak po silang baril. At si Papa po, hawak po nila, nakaposas na po si Papa.
Pinasok po nila yung bahay, nag-search po sila. Doon, may nananakit sa amin, gano'n. Andun din po yung anak ko nung time na yon. Sabi ko lang doon sa anak ko, pasok sa loob, huwag ka na lang makikialam.
And after po nun, nagpakilala po sila mga pulis. Sabi daw po, nagbebenta daw po si Papa ng droga, ganun. Tapos kinuha po nila yung cellphone ko, pinatay po, saka po yung laptop. Kinaladkad po ako paharap sa dingding. Sabi daw po, wag daw po ako lalabas pa, wag daw po ako titingin palabas or papunta po sa kanila.
Doon po pumasok yung pananakit nila. Nananakit po sila kahit nakaposas ako. May mga ebidensya naman po ako na ano, kahit po sa jail, nakikita yung pasa sa mga hita ko.
Asan po ba yung mga grupo po ng team, no?
Yes, sir.
Can you kindly introduce the team that conducted the bypass operation?
Your Honor, may I request to present the team?
Okay, go ahead.
Please stand to the team leader, Your Honors, Police Staff Sergeant Andy Guerrilla, the pusher buyer, Patrolman Jamar Tamaray, the backup security, Police Corporal Oliver Lorenzana, the photographer, and also the videographer who have the body-worn camera during the time is Patrolman Corporal Froilan Mungkal. Investigator in case, Police Staff Sergeant Jomar Lacaba. Your Honor.
I'll be requesting all the members of the team who conducted the bypass operation to sit behind you, no? Alam ko wala naman tayong mga extra chairs na lang. So sit on the back, ano? Para if ever the members will be asking questions in a while, so we will be easily recognize them. So go ahead, Chief.
Your Honor, for the meantime, this is the report of for the San Pedro CPS, Your Honor.
Okay, so thank you so much, Chief ng Intel ng City of San Pedro. If that's the story behind the bypass operation that you have narrated in this committee, given the opportunity for you, for all of you to discuss it, no? Maybe in a while we will be asking question on that, but for the meantime, we'll be asking ano yung mga well, suspect, no? And then according to them, victim po sila, no? But according to the PNP, mga suspect po sila. So probably siguro yung we have invited yung nahuli, no? Siya ba yung nahuli? Si Louie Kilaw, no? Si Louie Kilaw yung na-subject doon po sa buy-bust operation na kinukwento po ng ating pong mga kapulisan dito po sa San Pedro. At nakulong itong si suspect noong August 18 nata, no? August 18. So can you kindly pakinarrate po natin yung sitwasyon na nangyari, no? Unahin na po na natin yung suspect, muna, si Louie Kilaw. You are recognized.
Before we proceed, can we ask the witness to take off his mask so that we can see his face and how he answers the question of the members of this committee?
Okay.
Thank you, Mr. Chairman.
All right. Can you also move for the siguro take the oath of everybody, no? Hindi pa eh. Sige, let's take their oath muna, no? Lahat ng mga invited for this hearing.
Good morning po. Lahat po ng imbitado na taga San Pedro City and Passi City, including the Philippine National Police po. Pwede pong tumayo. Pakitaas po ang kanang kamay. Please raise your right hand. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this investigation? I do. Thank you po. Please take your seat.
Okay, go ahead. Louie Kilaw, go ahead.
Hello. Yun po, yung ano, andun na po sa pinara nila ako, gano'n, tatanong nila sa akin kung nasan yung pera. Yun po yung unang tanong nila sa akin. Tapos, wala naman po ako may pakitang pera kasi hindi pa po ako nakakarating sa outlet para kunin yung pera. Then, tinatanong po nila sa akin, nasan yung basura? Nasan yung basura mo? Sabi ko, wala po akong basura, wala po akong pera. Ayun po, pinusasan na nila ako, dinala po nila ako sa tapat ng 7-Eleven. Nananakit po sila hanggang doon po sa may 7-Eleven. Every time na magtatanong po ako sa kanila, ano pong kasalanan ko or anong o yung rights ko, halimbawa yung alam ko, nagtatanong po ako sa kanila ng warrant, ang sagot nila sa akin eh, batok. Dumating po yung time na may naringgan pa ako sa kanila ng parang ito po yata yung nagtanong ako ng warrant eh, na parang may naumimik po sa kanila na buti hindi kayo tumba o gusto mo itumba ka namin, parang ganon. Tapos nung nasa may 7-Eleven na po kami, Inipit po ako eh, ng dalawang nagpakilalang pulis na sa motor, ipit po nila ako sa motor. Umalis po kami doon sa may 7-Eleven, hindi ko po alam kung saan kami pupunta, pero pabalik po pala sa bahay namin. Ayun, doon na po pumasok yung pagbalik namin sa bahay namin. Pinasok po nila yung bahay, nag-search po sila. Doon, may nananakit sa amin, gano'n. Andun din po yung anak ko nung time na yon. Sabi ko lang doon sa anak ko, pasok sa loob, huwag ka na lang makikialam, parang gano'n. Tapos, ayun, sinearch po nila yung bahay, wala naman po sila nakuha. May naringgan po kaming boses na sinasabi lang po nila, pull out, pull out Pacita, wala, hindi yata yan, parang gano'n. Ayun po, dinala na po nila ako sa Pacita. Pacita Station, dinala na po nila ako doon. Tapos doon na po ako nagstay. Medyo matagal-tagal din po yung stay ko doon. Doon po pumasok yung pananakit nila. Nananakit po sila kahit nakaposas ako. May mga ebidensya naman po ako na ano, kahit po sa jail, nakikita yung pasa sa mga hita ko, ganon. Nung time na yun, wala po akong, parang pakiramdam ko, wala akong rights para tumingin sa mukha nila. Yun lang po, Your Honor.
Okay, thank you, Louie Quilao. Siguro we will be you mentioned the name of your son, si ano pangalan ng anak mo?
Kent po.
Si Kent Kent Quilao.
Kent Quilao.
At accordingly, kasama mo siya doon sa ano, no?
Opo, Your Honor. Sa bahay po.
Sa bahay. So we will be asking also Mr. Kent Quilao, can you kindly narrate yung mga sinabi rin ng tatay mo with regards dun sa allegation din man ninyo that it is an illegal buy bust, no? Gentlemen, ano, what we're trying to find here, no, yung ipe-present nilang ebidensya with regards to the CCTV pertaining to the bills, no, na inaano natin, i-discuss natin. That's why this is very imperative, ano? Kasi nga dito natin makikita ang kahalagahan ng CCTV na ipe-present nila in a while. But for the meantime, gusto lang natin establish yung mga facts, ano? So sige, Kent, go ahead.
Good morning po.
Chairman, before you proceed, can we ask the second witness, how old is he? Baka minor eh.
Kent, ilang taon ka na?
22 years old po.
Okay.
22 years old.
Okay.
Okay. Go ahead.
Thank you, Mr.
Sige.
Chairman.
Good morning po. Ito po yung mga nangyari nun. May 18 po, bandang 1:30 PM, nagpaalam po sa akin ng papa ko na magde-deposit po ng lotto collection sa bangko. So, after niya po magpaalam sa akin, yung lotto po is pinamamahalaan po ng aking uncle na si Tony Quilao. After po magpaalam, eh, sumakay na po sa motor si Papa, papunta po sa bangko. And Ang ginawa ko po, pumasok po ako sa kwarto ko. Tapos, <clears throat> sorry po. Yung mga ilang minuto lang po lumipas, 1:50 po na mga hapon, bandang 1:50, humigit kumulang po. May narinig po ako nagbubukas ng gate. And then, lagi ko pong ginagawa is lumalabas po ako ng kwarto, baka po may nakalimutan si Papa, ganun, para i-assist ko po siya. Ang tumambad na lang po sa akin, eh, mga lalaki, naka-civilian po, may mga hawak po silang baril. At si Papa po, hawak po nila, nakaposas na po si Papa. And after po nun, nagpakilala po sila mga pulis, sabi daw po, nagbebenta daw po si Papa ng droga, ganun. Tapos kinuha po nila yung cellphone ko, pinatay po, saka po yung laptop. Kinaladkad po ako paharap sa dingding, sabi daw po, wag daw po ako lalabas pa, wag daw po ako titingin palabas or papunta po sa kanila. And habang nakaharap po ako sa dingding is sumilip po ako pakaliwa na silip lang po. Nakita ko po ang isa sa kanila na binubuksan po yung bag ko. Binuksan din po yung wallet ko para may kinukuha, ganun. Tapos may narinig po ako na nag-spray po ng pabango. And then yung pabango po, naamoy ko na sa akin po yun kasi ginagamit ko po. At the same time naman po sa kabilang kwarto kasi yung pader po nun ay kahoy lang. Tapos may space sa taas. So madali po marinig yung boses. So may nagtanong po kay Papa na nasan daw po ang pera at shabu. So pag na-late po si Papa ng sagot, eh parang nahirapan po si Papa huminga kasi sinasaktan po nila. Dumadaing po sa sobrang sakit. And after po nun, may nagsabi po na, pre, wala naman eh, baka hindi yan, pull out tayo pasita. So, yung ang ilang minuto lamang po after nun, eh, nagsisialisan na po sila. Tapos, yung may hawak po ng cellphone ko, eh, sabi sa akin, andito yung cellphone mo, bababa ko sa lamesa. Mamaya mo kunin pag alis namin. So, ang ginawa ko po, sinunod ko po sila. After nila makaalis, binuksan, kinuha ko po yung cellphone ko, then binuksan. Habang binubuksan ko po yung cellphone, nakita ko na po yung mga kalat na iniwan ng mga pulis. So, ang ginawa ko po, lilinisin ko po dapat lahat ng kalat. Doon ko na po napansin na may mga nawawala na pong gamit. Tulad po nung bike, yung tools po na pang jeep at pang motor, yung GoPro camera po, yung pera po sa wallet, yung pabango, at saka po yung wifi ni Papa. So, after po nun, pagkabukas po ng cellphone ko, nagchat na po ako kila Uncle, kila Tita, Uncle Tony, Uncle Obet, Tita, na yung nga po yung nangyari na may mga pumunta dito ng pulis, may mga ano po sila, mga baril. Tapos, Yung dala-dala po nila si Papa paalis. And after po nun, sabi po nila, umalis na daw po ako doon. Nagdala po ako mga gamit, nila ko po yung bahay. Tapos pumunta na po ako kila uncle. Doon na po ako parang traumatized po ata ako. Tulala lang po ako pagdating ko doon. Kasi sobrang bilis po ng pangyayari, ganun. Hindi ko po alam na basta po. Yan, thank you lang po.